Huwag niyong apakan yung ano.
Sige, pasok nyo konti bro, dito. Baba na, baba na.
Baba na.
Ganito lang po ang libing sa ano, sa Islam. At saka yung mga naunang tao, wala namang mga kaba-kabaong eh. Ganito lang talaga nililibing sa lupa.
Okay na.
Illahu ala millati rasulillah.
Yung nakasanayan po ninyo, yung nakasanayan ng iba na mayroong lamay, mayroong pagbabalsamo, o kaya mayroong ataol, o kaya yung mga pansyon-pansyon, wala po yan sa katuruan ng mga propeta at mga katuruan ng mga sugo. Kahit sa katuruan ni Jesus ay wala po talaga yan sa katuruan ni Jesus.
Hmm.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Live mo to ha.
Tayo ay nagmula sa Diyos, sa Kanya rin tayo magbabalik.
Dito sa labas, paglabas doon.
Lahat tayo ay pagmamayari ng Diyos.
Tapos mo dito hanggang doon.
Anytime na bawiin tayo ng Diyos, kahit yung sarili natin, mga mahal natin sa buhay, anak natin, magulang natin, wala po tayong karapatang magreklamo sapagkat pagmamayari po ito ng Diyos.
Or pwedeng mauna ka rin habang O, habang nagadala mo na. Oo bro. Yun. Doon sa labas kayo maglabas. Mamaya.
Ang sa atin lang ay tanggapin na lamang natin kung ano po ang pagpapasya ng Diyos.
Pag mauna ka doon.
Yan po yung kabilang sa uh, pagiging Muslim ng tao, yung uh, tanggapin niya yung anumang kapasyahan ng Diyos. So lahat tayo dadaan po sa kamatayan. Bawat isa sa atin ay merong kanya-kanyang oras kung hangganan dito sa mundong ito. So yun po, uh, mapalad po si tatay dahil po ay nakilala po niya ang dakilang tagapaglikha na si Allah. I-try niyo po na pag-aralan po kung ano po ang pananampalataya, relihiyon na pinasok ni tatay. Bilang kayo po ay kanyang mga pamilya, wala pong mawawala sa inyo na i-try niyo lang po na pag-aralan po kung ano ang pananampalataya at relihiyon na pinasok niya. Nang sa ganun ay mas maunawaan niyo po siya kung bakit niya pinasok ang relihiyong Islam. Lahat po tayo nag-aral ng mathematics, lahat po tayo nag-aral ng science, pero hindi naman po tayo naging mathematician, hindi naman po tayo naging scientist. So kung pag-aaralan niyo din po yung uh, Islam ay hindi po uh, nangangahulugan na ifo-force kayo na pasukin ang Islam. So pag inaral niyo po ang Islam, magkakaroon po kayo ng karagdagang idea o kaya tamang idea, tamang kaalaman hinggil po sa Islam.
Nakikiramay, nakikiramay po kami sa inyo, condolence po sa inyo, at naway, uh, yun nga, pakiusap namin sa inyo na pag-aralan po ninyo talaga ng maayos yung kanyang relihiyon.
Opo. Opo.
Wala naman pong mawawala sa inyo. Isipin niyo po, ang tatay ninyo na nirerespeto ninyo, ginagalang ninyo, O asawa, asawa man niya na mahal na mahal ninyo, di ba? Hindi, hindi ba kayo nako-curious doon kung bakit mas pinili niya yung ilibing siya ng simple sa libingan ng mga Muslim? So, may mga kat-, may mga question siguro sa inyo, may mga katanungan sa inyo. Huwag po kayong magtaka. Kasi kung malalaman nyo lamang po talaga kung ano yung kanyang pinasok, sasabihin nyo, ah, kaya pala. Kaya pala pinili ni tatay, ni papa na sa Islam talaga ilibing kasi ganito, ganito pala talaga ang turo ng Islam.
Kung ano yung pamamaraan ng mga Muslim sa paglilibing, ganitong ganito rin po yung pamamaraan ng mga sinaunang mga tao. Mga propeta, mga sugo, yung mga pagpapabalsamo, mga innovation na po kasi mga katuruan na yan. So sa Islam, uh, unang-unang ginagawa na, namin sa Islam kapag may namamatay sa amin mga Muslim ay uh, hinuhugasan po siya. So nililinis po talaga siya. Pinapaliguan po namin yan. So hindi po namin yan niwawalan ng okay, yung tinatawag na pagpapabalsamo sapagkat wala po yan sa katuruan ng mga propeta. Kahit sa katuruan ni Jesus ay wala po talaga yan sa katuruan ni Jesus. Pagkatapos, ibabalot po siya ng tela, katulad ng nakikita po ninyo. Kahit na gaano pa yan ka, kayaman o kaya ano pa siya, presidente pa man siya, yung Malik, yung mga hari ng Saudi, kahit na gaano pa yan ka, ka-famous o kaya gaano pa yan kayaman, ay ganitong ganito din po ang pamamaraan ng pagpapalibing sa kanila. So sa Islam, walang mayaman, walang mahirap. Kung ano po yung nakikita ninyo, ganyan at ganyan din po yung uh, pamamaraan. Pagkatapos nun, na maibalot siya, ay magdadasal kami sa Diyos, kay Allah, para siya patawarin ng Diyos, siya papasukin ng Diyos sa paraiso. So mayroon pong tinatawag na life after death. Kapag tumayo na yung araw ng paghuhukom ng Diyos, ay mayroong day of resurrection na tayo'y muling bubuhayin ng Diyos para tayo hatulan niya, yung tinatawag na day of judgment, hahatulan niya tayo base sa lahat ng mga ginawa natin dito sa mundong ito. Kung tayo nagpakabuti dito sa mundong ito, ay kabutihan din ang uh, igagawad sa atin ng Diyos sa kabilang buhay. Kung nagpakasama naman ng tao dito sa mundo, ay kasamaan din o kaya parusa din ang kanyang matatamo sa kabilang buhay. Magdadasal kami para sa aming kapatid na siya patawarin ng Diyos, patawarin ni Allah. Kung ano man yung mga pagkakasala niya ay ipatawad sa kanya ni Allah. After that ay ililibing na po namin siya. So ibig sabihin, ASAP po. Bawal po sa amin yung three days o kaya seven days o kaya yung iba ay weeks saka pa uh, ipapalibing. Kasi wala po talaga yan sa turo ng mga sinaunang tao. Even Jesus Christ sa kanyang taru- katuruan ay wala po talaga sa kanyang katuruan na Mayroong lamay na tinatawag, pasintabi lamang po sa inyo, mayroong lamay na tinatawag, seven days o kaya uh, two weeks o kaya yung iba ay umabot pa ng uh, ilang weeks saka pa uh, nililibing. Sa amin sa Islam, kapag mamatay siya sa Lunes, as long as possible, ay ililibing po siya sa Lunes kung makakayanan. Minamadali po namin na ilibing na po ang uh, patay sa amin. Sa Islam, tayo ay nagmula sa lupa, tayo rin ay babalik sa lupa. Kaya kung makikita ninyo mamaya, ay lupa po talaga ang paglilibingan ng isang namatay sa amin. Sabi ni Allah, sa lupa, mula dito ay amin kayong nilikha, sabi ng Diyos sa Quran. At diyan din kayo magbabalik at diyan din kayo muling babangunin ng Diyos sa Day of Resurrection. So ito pong nakikita po ninyo, ito po talaga yung uh, asal o kayo origin na katuruan ng mga propeta at mga sugo. Yung nakasanayan po ninyo, okay, pasintabi po sa inyo, nakasanayan ng iba na mayroong lamay, mayroong pagbabalsamo, o kaya mayroong ataol, o kaya yung mga pansyon-pansyon, wala po yan sa katuruan ng mga propeta at mga katuruan ng mga sugo.
Doon nata, doon. Doon.
Dito pa, dito pa.
Diyan ka lang, para hindi mainitan.
Bismillah.
Bro, tukuran nyo bro, para tumaas. Wait. Sige, pasok nyo konti bro, dito. Pasok nyo. Sige, sige, sige. No. Sige, sige. Pasok, pasok. Isa lang si brother, oh. Kaya? Sige, sige. Baba na, baba na.
Baba na, okay na. Ustad.
Ang lawak ah.
Ustad nga siya, Ustad.
Ha?
Okay na.
Bismillah wa ala millati rasulillah. Ano ata masyado, Ustad, na sobrahan. Urong. Tanggalin natin. Ayan.
Ha?
Bismillah.
Okay.
Malakas kayo. Bismillah.
Sige, ano yun?